Kumayan, pa-picture. Picture kayo, sikat na vlogger. Great job.
Sako bag?
电啊，根本嘛怕了，别的根本没办法相容哎，我用不着，我很讨厌。哦，那你这个手机再看看好了。
Saan?
那我那这些没有了啊。好啊，有六码啊，659的啊，我这只给你600。
Sige. Shout out. Trops.
Ano kaya?
Yun.
Vlogger.
Paano mo kaya?
Ano, no?
Isang lutuan nga, oh.
Kano yan? Magkano yan?
Isang lutuan na nga lang.
500.
688.
1.5.
688.
Oo.
Mura mahal.
Ayos na yan. Heavy duty naman yan eh. Hindi mo lutuan ng ano yan. Oo.
Pwede.
Kaso matagal yan. Maliit yan eh.
Okay yan.
Maganda malaki. Pero it depends in your situation.
Yan.
Hindi, ano lang naman ang gagawin ko dito yung ano.
Ah, nilaga.
Oo, nilaga lang.
Saan niya nakuha yan? Dito?
Oo.
Marami pa?
Meron ito.
Oh, wala kayong shoutout sa Buhay-Buhay Pinas, oh.
Bagong dating sa Taiwan, kailangan nyo na ito mga katrops.
Ayun. <laughs> Ito, mga binata ng Taiwan, oh. Sapatos, sapatos. Oh. Oh, Jordan yan ah. How much? How much?
2,000 na. Pwede.
Oh, pang samba oh.
Ganda, ganda.
1,000, 1,000 lang oh.
Pansamba, how much?
1,000 oh.
Size ano?
Bonjo. Basta, mamahalin to.
Liga.
1,000 din niya.
1,000, no?
Anong size nito? 9?
Wala eh. Hindi ko alam kung ano yung size niya.
27. Itong isa.
Bago pa oh.
Longchan, hindi kilala. Size na siya.
Ang laki, Mac. 10.5.
Ang laki.
11.5. <laughs> Kaya pala parang laki. Sabi ko 11.5 pala to.
Ito, running shoes oh.
Ang laki. 11.5 pala to.
Tibay oh.
Ganda. Ay!
Pamalit.
Ay, maganda yan ah.
<laughs>
Ganda yan ah.
Mas maganda ito.
Solid Katrupz yan ah. Yan, nakabalot pa yan, Mac.
Yan, nakita mo yan kung meron niya? Kasako bag?
Wala.
Ganda yan, Mac.
Tignan mo yung mga ukay-ukay dito.
Maganda yan, Mac. Yung nakakanina. Saan ba yan? Sinukat mo kanina. Tulis niyan eh. Ito, ito.
Ayun oh, bago. Bagong bago, Jordan.
Sakto lang sa akin oh.
Sa bagay, kung may sakto lang din. Brand new pa yan ah.
Ayun oh. Tignan mo.
Na mga katrops, nakakakuha ulit ang solid katrops natin ng mga lutuan dito.
Ito, nakahanap kami.
500 kaya to. Pwede na tayo ito 500.
Ngayon, mukhang bibili na yata ni Katrops Marktel tong sapatos na to. Mukhang may discount pa yan.
Mga lutuan, nakahanap kaming lutuan.
Ayan.
Ay!
Sorry boy.
Ha?
Grabe naman.
Nakahanap din siya ng lutuan niya oh.
Gwapo oh. Walang gasgas.
Bili na kayo. Murang-mura lang.
Pag binigay ito ng 500, kunin ko na to.
1,500.
Dating 1790 oh.
Ay. Ay, yung tatak niya, Mac.
Bonjo 25. Sa mga bulto na bibili.
Leather yun.
Oh, shoe. Kita pa, no?
Sulit yan.
May plastic pa.
Kunin ko na to.
You know?
Okay.
Masabi mong solid ka, Trops, may lutuan ka na dyan. Grabe.
Katrops, bumili ka na.
Ay!
<laughs>
Huwag ka na magpatumpik-tumpik pa.
Grabe.
Yo.
Kunin mo na agad, no?
<laughs> Kunin mo na.
Oo, bira lang ako ng ganyan yan.
Na, minsan lang, dito po plastic.
Tsambahan lang.
So, interview, interview.
Yan.
Sa lutuan.
Interview.
Ito maganda, meron kami nakita, mura lang.
Yan.
500, no?
Oh, 688.
Yun, oh.
Tindi.
680.
Ito, bilhin ko to.
Katrops, belt oh.
Bagong bago pa, mga katrops.
Grabe naman yan.
Ay, katrops.
Grabe naman yan.
Oh.
Oh, bagay yan dyan, oh.
Fernando ng belt, tsaka
Mayroon na akong <laughs> belt, katrops.
Lumulukot pa, oh.
Try natin to kung pwedeng bayaran.
grabe naman yan. Ay.
Mukhang okay naman siya eh. Good quality naman siya eh.
Quality. Sige, dahil blinag mo naman yung tindahan na to, libre na yan.
Oo. Ayan.
<laughs>
Tingin pa tayo dito siya, yung mga lutuan na ano nila.
Ayan. Ano tayo dito? Uy!
Ito, si Kabayan, si Kabayan, si Kabayan.
Mayroong kababayan pala dito.
Kabayan, ang masasabi mo dito sa second hand shop?
<laughs> Kabayan. Grabe ka naman.
Sa presyohan ng brand new at saka second hand, magkano?
<laughs> On the spot interview, kabayan.
Sulit na ba yung
Walang
Sulit na
500 mo?
masabi.
yan. Sulit na yan.
Sulit na yan.
On the spot, live coverage from Taiwan, walang masabi.
The spot. <laughs>
Ayun, oh, bagong-bago, 3,000.
Hindi On the spot nga.
On the spot lang.
Ayun, may mga juicer dito, mga katroops.
Yan.
Oh, tindi oh.
Hindi na bibitawan ni Katrupz, kukunin niya na yan.
1,000, madi-discount tayo dito ng kalahati, 500.
Ay!
Eh, may discount pa.
Ay, 250 na lang.
Eh, pakaangal.
Kaya pati ito ah, pa-discount natin.
Lahat na yan, discounted.
Type nyo lang ang promo code.
Yan.
Makiel TV.
Lagay nyo lang dyan. Pagka pupunta kayo dito, panood nyo lang yung vlog ko.
Yan.
Discount kayo 10.
Yan. Makiel TV.
Yan.
May mga bag pa rito eh. Baka makakuha tayo ng backpack dito.
Yan.
Walang bago.
Yun pa rin daw. Yung matyaga lang kayo magkalkal, yan oh.
Ito yung pinakang bago nila oh.
Gabundok.
Backpack.
Basta matyaga lang kayo magkalkal.
Ah, ito oh. Backpack.
Yan oh.
Tara. Wala na kayo pupuntahan. Bayaran natin ito.
Manager.
Sa baba, sa baba.
Kayo mabayaran?
May dala. May dala. May dala.
Sige.
May dala. <laughs> Tara, sa baba tayo. Tingin tayo sa baba. Baka meron pa kayong magustuhan doon.
<laughs>
Sa ilalim, sa ilalim.
Sabihin na lang natin na discount. Bibigyan kayo ng discount.
Ah. Oh.
Apat na kagad yung bumili, sabihin mo ah.
Oo. Ano pa? More discount. More views.
At least, tig-isa kayong lutuan.
Oo.
Para
Oo.
Wala nang ano.
makuha nyo.
250 lang oh.
Oh, yan, kawali, oh. Ay, grabe naman yun, kawali.
Yan ay, 250 lang ano.
Mm-hmm.
Nakabili ako, non-stick.
50 lang oh.
Wala bang takip yan?
Grabe.
Makinis pa.
Grabe naman yan, mura niya, no? 250 lang, oh. Grabe na, sakto dito yan, oh. Grabe naman. Sa ilalim, sa ilalim.
Galing, galing, galing. Magaling na vlogger.
Sa ilalim. Sa ilalim. Ito, ito, ito. Ay.
So, ito kinuha natin mga katroops. Okay, kailangan natin to. Sila panyang oh. <laughs> Hi ah. Hi, hi, hi ah. Hi. Ito mga troops, magbabayad na tayo. Sana maraming makuha ano, discount.
Yan. Grabe naman yan, oh.
Mga katrop.
Grabe naman yan, oh.
Ang brand nito nasa 2,000 plus.
Ay!
29.
Ay!
O, 2,000 plus.
Philips.
Ngayon, oh, 1,500 na lang. Pag nakaswerte kayo, yung iba, 500 yan.
Grabe naman. Philips.
Magkano na lang? Magkano na lang? Magkano na lang discount?
Wala pa, wala.
Ay!
Ay.
Panalo.
Eh,
Ay.
Ay!
talagang mga may tatak ang binibili ni Tony.
Oh, mga katrop.
Ano, branded lahat eh. Kailangan branded eh.
Tanggalin ko sa ano? Tanggalin ko sa plastic para makita ninyo, makintab pa yan.
Ay.
Makinis pa yan, oh.
Pangchong, net.
Grabe naman.
Ay, do.
Ito pa to.
Yung kawali, ang ganda, 250 lang. Bigay ko na lang ng 150 sa'yo yan.
Yung mabigat talaga.